How about po yung mga families affected naman po sa pagmo-monitor po ninyo, lalo na yung mga naapektuhan ng pagtaas ng tubig baha o ng mga naapektuhan ng pagguho ng lupa?
Opo, meron po tayong latest na datos yan. Pero, Sir Ray, ito po ay mag-i-evolve pa po, no? Kagaya po ng sa Calabarzon, very significant kasi yun, yung bumaha doon sa Mauban, sa Lucena, at saka sa Pagbilao kahapon. Ano po? And yun pong datos na yun ay isasama pa natin dito. Pero sa ngayon po, para meron kaming maiulat, yung latest po natin ay 513 families or 2,734 po ng mga individual ang apektado in 18 barangays. Out of this po, meron tayong 34 na pamilya or 523 persons na naninirahan po sa ating mga evacuation centers. At meron din po, no, sa ating mga Pinoy, hindi po lahat tumitira sa evacuation center. Meron pong nakikitira sa pamilya at kaibigan. 469 families po ito or 2,146 persons. Kahapon, Sir Ray, meron tayong yung, palagay ko pamilya po ito eh, kasi although puro lalaki sila, 30, 28, parang gano'n, 30, 12, 8, and 3, ano po, puro lalaki sila, parang nabagsakan po ng puno habang nakasakay siguro sa tricycle nila. Sa Legazpi, Albay po ito, hindi naman po, sa alamat po, hindi naman po nasawi, according sa report. No? Pero ganun din po, meron tayong all in all, as of 8 a.m. kanina, 46 cities and municipalities po na may power interruption, pero karamihan naman po dito are restored na. Meron din po tayong dalawang cities and municipalities na nag-down yung kanyang linya of communication. Ano po?
Okay.
Tapos, nung kasagsagan po ng bagyo, Sir Ray, meron po tayong na-monitor na tatlo pong non-operational airports, no? At nagkaroon po ng pitong kanselasyon ng flights. Ito pong susunod, Sir Ray, no? Ito po yung pinakamataas na datos natin na itala, no? 51 po yung non-operational na seaports, resulting to 5,969 passengers stranded, 987 rolling cargoes, 40 vessels, and 10 motor bangkas. Meron din po tayong nai-report na 21 damaged houses, may class suspension din po, at meron din pong pamilya na preemptively evacuate, 23 po ito, or 65 persons. At may mga reports din po tayo ng mga baha, no? So, Ray, yun pong sa puerto, sa atin pong mga pantalan, no? Sa ngayon po, as we speak, no, na sinabi po ng ating regional director kahapon ng Bicol Region at saka ng Eastern Visayas, yun pong kanilang mga pantalan ay bukas na po, no? Dito naman po sa Calabarzon, kanina po nakapag-ulat din ako sa isang stasyon, pero itinatama ko lang po, sinabi ko na rin po sa kanila. Bukod po, ang only functional port pa lang po sa kanila ngayon, operational, is yung Batangas Port. All the rest po are sarado.